Ayan, what's good mga ka-KB? Ayan, today is Sunday and it's St. Patrick's Day. At biyahe tayo ngayon, kaya check lang natin yung sasakyan muna natin bago tayo umalis. Ayan, check lang natin yung engine oil, yung brake fluid, ayun, saka itong ano, coolant.
So, what's up, mga ka-KB? And today we're going to the parade in Newry.
Hindi niya maririnig.
What's up, mga ka-KB? And today we're going to the parade in Newry. And in this parade, and today is St. Patrick's Day.
Ayan, all set na kami mga ka-KB. Ayan, pansin nyo, naka-green. Naka-green kami ha. Dahil St. Patrick's Day ngayon, kaya green. Pero napansin ko yung attire ko para Super Mario ah. Oh. <laughs> Oo, parang Pasko, Super Mario.
Kala ko nga Pasko eh.
A few moments later.
We're here! Ayan, nakaparada kami. And good thing medyo maaga tayo at marami pang mga parking spaces dito sa may ano, butter, ano pa dito?
Buttercream.
Butter Crane. Ayan. Ayan mga ka-KB, yung pwesto namin ay dito dadaan yung parade mamaya. So, wala pa masyadong tao. Pero mamaya daw mapupuno na to.
Puno na daw ng Pilipino mamaya.
Puro Pilipino to mamaya. <laughs> Puro Pilipino mamaya. Siyempre may kasama tayo mga kababayan natin. Ayan.
Hi! Baka makita kami sa YouTube.
Ayan, pwede na mag-shout out. <laughs> Ayan mga.
Shout out sa lahat ng kamag-anak namin sa Pilipinas.
Ayan. Sabi ko puro
Baka may absent sa inyo.
May pasok ba ay linggo? Meron din? Meron. Wala. Ah, meron iba. O baka may mga naka ano dito, sick leave, pero nandito. <laughs>
Smiley lang yung face. Ano
Kaya yung mga kasama natin mga Pilipino, mga taga, ano yan, Dungannon.
Kami sa ano niya, YouTube channel niya.
Ayun, thank you po sa panonood.
Nanonood kami sa kanya. Pinakita siya sa akin ni Abby.
Nag-ano nga ako.
Ayan. Ayan si Aris, yan, yung nakaputi. Ayan, kalaro natin sa basketball yan. Gutom ako. Kain muna ako. <laughs>
Nasa syudad tayo. Oh my gosh.
Yeah.
May Primark, tsaka dance. Nakaluwas galing probinsya.
Ay, JK, oh. Ay, laki ng dog, JK, oh.
Bringing rhythm and joy wherever they go. The war horn should have been a terrifying honking sound, but it was designed to be played over crowds. All hail to the Buddha. Indian drummers from Northern Ireland. There's a huge festival coming your way. Lots of performers, lots of dancers. With beautiful colours here in St. Patrick's Day in Newry.
Hold on to me. Oh, don't let me go. Cheetahs need to
To celebrate St. Patrick's Day with their Irish team, live sessions, lively music from the local star Steve all evening. Up your heart.
Hey, high five, high five. Hello! Kari manok.
And of course, the parade wouldn't be real without a fire engine going past. Yes, honk away there. To our real champions, world champions. Two out of the five gold medals awarded in the last championship were to members of this club. In fact, out of the Irish team of 58 in Amsterdam, 10 came from the Castlefegan School of Taekwondo, six from Newry and four from Silverbridge.
Luma na yung truck na yan, Jake.
Opportunities for all and fosters camaraderie through events such as their monthly quiz, part of the GA. Beautiful heart such a sculpture. Another one made from our Chester.
Kaya mga ka-KB, katatapos lang ng parade and hanap muna kami na makakainan. Dito muna tayo kay ano, Colonel Sanders. Pero mahaba yung pila dahil madaming tao.
Kaya pag hindi ganito yung pila, ayoko na pumila.
Uwi na te.
Dapat daw ganyan, ha?
<laughs>
Sige na, Vin.
Kuya Marvin, sampulan mo na kami.
First name mo? What's your first name? Your name? Your complete name.
Ano sa'yo yun? May kanin ba dito?
Wala, walang kanin dito. <laughs> Yun lang.
Patay. Diet.
Ayan mga ka-KB, meron tayong ano, ka-KB dito.
Hello po. Hello po.
Saan ka na nag-work, bro?
Diyan sa Newry po, ABP.
Ah, ABP Newry. O yan.
ABP Newry po.
Oh, shout out, bro.
Shout out po.
Ayan, may ayos brother. Ano pangalan mo, bro?
Michael.
Michael. O, ito si kaibigan Dieter.
Ito si Dieter.
O, yun. Ayan, mga taga Newry sila. May mga ano ba na rito? May butcher na rin, no? Newry.
Oh, mga ano na po, around 30 na po kami.
30. Okay. Okay.
JK, kamusta yung KFC mo?
Bo!
Nabusog ka?
Oh!
Yan, dito tayo sa The Boulevard Outlet Center.
Okay, guys, time for the location wheel. Tick, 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 tick. The Game of Thrones Studio Tour.
Ah, malayo pa yun na eh. Doon pa yun sa kabila. Naku, nak, may nababasa ako dito ah.
What?
Ayun oh, ano yung nakalagay doon, Liig?
Ay, papasok.
Ay, isa ko sa'yo, oh.
Lumalabo yung mata ko.
Okay, dapat yata hindi na tayo nagpunta dito ah.
Kaya nga eh.
<laughs>
Tama ba itong ginagawa natin?
Tama ba yung desisyon natin dito?
<laughs>
Toy time.
Parang mali yata yung desisyon natin magpunta rito na ba?
Kaya nga.
Makikita ko na itong malaking check eh, oh.
Oh, you wanna take a photo, JK? Ay, ayun, next time.
Under Armour.
Wait, wait, Kush, stop! Kush, stop! They're taking a photo.
Grabe, ang daming mga nakasale, no?
Oo, sobra 70 off.
May nakita ko mga ka-KB, yung Levi's. From 85 pounds, ano na lang, 10 pounds na lang.
Oo, tapos sa Clarks naman na shoes, yung 90 pounds, 20 na lang.
Oh, bibilhin ko sana yung Levi's, pero hindi kasya sa akin. Maliit. Kung sumakto lang sa bewang ko yun. Sabi mo, 10 pounds lang, no? From 80 pounds.
Oo.
Mom.
Hindi.
A few moments later.
Huh? Tatay, wait. Let me ride. Let me ride. Let me ride. Let me ride.
Yan mga ka-KB, pauwi na rin kami at medyo maggagabi na. Ayan, at nagpaalam na rin tayo sa ating mga kasamahan na namasyal, mga Filipino community natin sa Dungannon.
Yes. From Dungannon. Dami nating nakita, no?
Ayan. Dami, oh. Dami mga, oh, dami na palang Pilipino rito, no?
Pilipino dito sa The Boulevard.
Sa may bandang, ano, bandang Newry, bandang Banbridge.
Pati sa Newry.
Ayan.
Sa KFC, may mga Pinoy din.
Shout out, oh, mga Pilipino kababayan, mga kababayan natin dyan.
Sa parade, marami rin nanood.
Dami din.
Thank you so much, mga ka-KB. We had so much fun today sa St. Patrick at sa pamamasyal.
Yeah, nakapagod din pero worth it naman.
You're right.
Masaya, masaya.
Yeah. So yun mga ka-KB, thank you sa panonood nyo at pagsama nyo sa aming pamamasyal ngayong St. Patrick's Day. Ayan.
Yeah.
Ingat kayo palagi and God bless you all. At ito ang inyong ka-KB at ang aking asawa at ang aking anak na si Johan Kobe. Nagpapaalala sa inyo that whatever you do, do it for the glory of God. KB out!
Out na, out na.
Smack that like button and hit the bell.
Wow!